Kinumpirma ni dating Batangas Governor Vilma Santos ang pag-upo ni Batangas Representative Ralph Recto bilang bagong kalihim ng Department of Finance. Habang pagsibak sa ngayoy DOF Secretary Benjamin Diokno, utos daw ng unang ginang. May report dyan si Peter Marie.
It's official dahil kumpirmado na ang pag-upo ni Batangas Representative Ralph Recto bilang kalihim ng Department of Finance. Ito ang ibinunyag ng misis nitong si dating Batangas Governor Vilma Santos sa programang Anything Goes kasama si Jun Lalin sa Teletabloid. Aniya, maliban sa kaarawan nito ay tila double celebration ang kalabasan dahil sa nakatakdang paghalili nito bilang susunod na Finance Secretary ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay Ate V, magaling na ekonomista ang kanyang mister na si Ralph kaya hindi katakatakang pinagkatiwalaan nito ni Marcos sa nasabing pwesto. Nakatakda namang manumpa sa pwesto si Recto bukas, January 12. Una na umuugo ang usap-usapang sisibakin na bilang Finance Secretary si Benjamin Diokno bunsod na rin ng utos umano ni First Lady Liza Araneta Marcos. Habang spotted din naman si Recto sa mga recent foreign trips ni PBBM. Ako si Peter Marie para sa Kwentong Politiko.